Kuya, nag-aral mga anak mo? Nag-enroll na? Ha? Hindi pa?
Wala pa po.
Yan na, tama na yan. Salamat. Ayan, gaganda po ng mga laing akong gamit niyo. Salamat. Guys, masiramon ang sakuyang pagkaluto ng gulay, oh. Look. Grabe. Thank you for watching po. Makakan kita, kakan kita gabos. Masiramon ang sakuyang gulay. Maggulay po ako ng laing. Ito po yung laing na tuyo na. Alas 12 na. Dalawa na lang. Ready na po. Bawang, sibuyas. Ilagay na natin yung laing. Kakati kasi to, guys, kaya ano lang, simple lang. Takapan na natin. Mamaya lalagyan natin ng kakang gata. So, kailangan takapan muna, guys. Wow.
Wala ko may salted na.
Ewan ko. Kailangan, guys, matuyo yan bago natin lalagyan ng kakang gata. Lagyan natin ng Yung asin, guys. Yan pa. Yan natin. Natin kung luto na. Wow! So, ready ready nang ilagay ang kakanggata. Wow! Ayan ko po katakot. Guys, this is now the ulam. Laing ginataan.
Tulong mo ito sa building, ano yung condominium.
Guys, yan. Yan kay Buboy, ito sa akin. Bicol talaga, Buboy, oh. Hilig sa laing, oh. Bye! <laughs> Sarap, bebe? Apa? Very good. Pag laing ang ulam, oh. Wow! <laughs> Oh, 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 oh! <laughs>